Yun, isang magandang araw mga kabarako, isang maulang araw, panibagong vlog, panibagong araw, panibagong vlog. <laughs> Ano ba yun? <clears throat> So yun, papasok na ako sa work. Maulan nga ngayon. Yun, hatid ko lang si Barako Junior sa school. So, let's go. Let's do this. So yun, bago tayo umuwi, igib muna ako ng tubig. Ayan. eighteen liters. So, so yun mga kabarako, uwi na nga. Tapos na nga yung trabaho at nag-refill na nga ako ng tubig. Kasi naubos na yung aming tubig. <laughs> So, yun lang. At uh, uwi na. Magluluto ako ng tinolang manok kasi maulan. So, tinolang manok ang masarap lutuin. So, may mga vlog na naman ako na sa tinolang manok. Pero siguro ipapakita ko rin yung pagluluto ko. <laughs> So, let's go. Tingnan natin kung ano pong magagawa. Vlog lang to. Updates lang. <laughs> So, yun, maulan, maulan. Parang Pilipinas yung weather pero malamig, oh. seven degrees Celsius. So, malamig yun. So, let's go! Yun mga kabarako, umuulan pa rin. Susundo ko kay Barako Junior. Buksan natin to. Ay, umuulan. Nagluto na ako ng sinigang na chicken ang aking niluto, kinamatisang manok. So, hindi ko na binidyo kasi kaluluto ko lang nakaraan eh. Sinigang na baka eh. Sinigang na manok naman ngayon. <laughs> Nung nakaraan vlog, sinigang na baka. Akala nga naman, sinigang na manok yung kasunod. Hindi, hindi magandang tingnan. <laughs> So yun, may kamatch nun eh, yung inihaw na pampano. Yun, may inihaw pa doon. So yun, masarap ang kain mamaya. At umuulan, hinihintay ko si Barako Junior ten minutes pa bago siya lumabas. Wala namang pwedeng pagsilungan dun sa sunduan eh. Mababasa ako dun. Oh, mamaya na lang ako bababa. Vlog muna tayo dito. Vlog-vlogan muna. <laughs> Kwentuhan muna. So yun, maulan na. Malapit na naman yung winter na nagpaparamdam na yung winter. Medyo ano, malamig na. Kasi nasa four degrees na, single digit na yung lamig. Sunod yan, magne-negative na. Pag nag-snow yan, mga ano yan, sa Halloween, mag-i-snow na. So ready na ba ang lahat sa Halloween? Thanksgiving muna bago Halloween. Sa Pilipinas, Pasko, ready na pamasko eh. <laughs> Dito, hindi pa. Ay. So yun. Pogi. <laughs> A S M R muna kayo ng ulan. Ayan o. Napatok na ulan. Natin na konti. Yan. Ano ko na mga vlog dito? So yun mga kabarako. Ang saya, ang saya. Ang dami ko nabili. <laughs> One dollar. Wala, nabili ko yung housing, iPad housing lang ng anak ko. Papalitan ko lang. <laughs> Ito lang yung nakita ko doon pwedeng bilhin. Alak ng one dollar nga. Wala naman tinda. Puro housing lang ng cellphone. Maliliit pa. <laughs> So ito, crazy bin. Crazy talaga yung bin dito ah. <laughs> Ay nako. Bukas, mas madami siya. Mga twenty-five dollars naman yung mga box nila. So hindi na ako babalik. <laughs> Last mo na yan, crazy bin. <coughs> Inubo lang ako sa'yo. So, yun lang nabili natin. Wala na. Bye! So yun, magbebenta ako ng bote mga kabarako. So yun o. Kumikitang kabuhayan no. Magbebenta tayo.
Saan tayo magbenta? Ito. Pagpalitin natin pera na to. Let's go. Tapos na. Nakabenta na. seven dollars thirty cents ang ating nabenta. <laughs> So, tapos na tayo. Ayan. So yun mga barako, nagsundo lang ako kay Barako Junior. Ayan na. Tapos na. Labas na. So, uwi na.
Oo. Talagang traffic. Ang ara, ibig sabihin mga taga Red Deer to Dad, galing Red Deer.
Other side is back.
Parang EDSA lang.
So yung mga barako, magmamall tayo. So yun. Let's go. Ross Iron. Kuha tayo ng cart. Gusto mo ng cart? Gusto ng garbage? So yun. Uh, shopping na tayo. Dito tayo ngayon sa Tommy. Pasok tayo sa loob.
You like the fish? Yung panlalaki na to. Ano?
Binibenta niya sa kon.
Kahit hindi pa nga ako nag
Lisensya ba yan?
Sige. Dada's favorite siya.
Always. Okay.
So yun, mga kabarako, kakain na kami. So ang kain na namin ay Jollibee. Ayan o, Jollibee, Jollibee, Jollibee.
Jollibee pa rin.
Jollibee pa rin. Jollibee na nga sa bahay, Jollibee pa rin dito. Mag, mag lilipat na ako sa kada Jollibee dito eh. Okay, kakain na kami. Grabe, ang hirap mamili dun sa C K. Ang daming namimili ng wholesale.
Oo, ang dami nga.
Titipan ko kayo, mura lang yung mga t-shirt. Mura lang. twenty dollars lang, may discount pa.
Yun nga lang, mahirap bumili.
So, <laughs> yun mga kabarako.
Huwag mo sabihin.
<laughs> Kakain muna ako. Yun, dito ako sa Bass Pro. Bibili ako ng timba dito. Timba. Guys, timba. Ang ganda ng timba dito. Itong brown. Yan po, bumili ng timba. Hmm, timba. Yun na mga kabarako, uwi na. Ang binili ko ay timba. Ayan o, timba. Timba lang ang binili ko. <laughs> Bumili ako ng timba sa mall, mga kabarako. Ang saya. <laughs> Maghanap ako ng tabo. Wala akong nakitang tabo. So, timba na lang. <laughs> So, yun lang. Bloom. So, yun mga kabarako, uwi na. So, tapos na kami mag-shopping. Ito ngayon, nabili ko timba. Ayan o. <laughs>
Anong nabili mo?
Timba. So, hanggang dito na lang. Thank you again for watching, guys. Bye. Boom.